Update natin ang ating sili na itinanim. Good day guys. Sili na pwede na natin ma-harvest. Good size na ito ng ating siling pangsigang. Actually, nakapag-harvest tayo dito ng okra. Ang okra ay dito lang yan din sa kalagitnaan ng ating mga sili. Sa sili, meron siyang napagitnang mga okra. So, yan ang ating ibinabahagi ngayon sa inyo. Ang ating itinanim na sili na sobrang hitik sa bunga, guys. Napakadami ang kanyang bunga. Isang area ito na napakaganda. Ang taba ng kanyang lupa na itinaniman natin. Lahat talaga ay napaka kanyang bunga. So, yan. Update, update tayo dito. So, ang mga hinog ay pwede na rin natin yan makuha. Para pwede na rin natin magamit. Ayan, makapagkuha tayo. Medyo madami-dami din sa ganyan. Gaganda ang ating sili. Hanggang doon yan sa may area din naman na hindi mataba, pero lahat talaga ay merong magagandang bunga. Ayan. Ang ganda oh. Kahit dito din sa kabila. Sobrang ganda ng kanyang bunga. Ayan. Iba ay tago lang, pero easy lang din naman silang makita kasi magiging pula. At pwede na nating ma-harvest. Ayan. Ito ay puro pula na oh. Ang ganda. So itong line na ito ay ayan, medyo hindi sila mataba, pero at least meron din silang bunga. So dito lang muna tayo mag-e-end. Thank you for joining me. Napasilip ko sa inyo kung ano na ang lagay ng ating sili na itinanim dito 2 months ago. So bye-bye and God bless. So tayo ay nag-harvest ng konti lang. Ayan oh. Ayan. Maghahanap tayo ng maganda ang kanyang bunga. Hitik sa bunga ang ating sili na ito. Ganda, no? At yan na nga.